Guys, ano, parang babagyo dito sa <laughs> welcome back to our channel daw. Kinukuha namin guys yung mga ano, hinog na bayabas.
Bes, hindi pa ako ready mag-alaga.
Kasi ano, mamaya pag dumating yung malakas na hangin, magsisilaglagan lang din yan.
Uy, abot mo.
Ano ne? Naku, ano mo na?
Ito, oh, ang dami, oh.
Ito guys, oh. Marami na.
Ah, te. Catcher.
Kasi Ate Jonelyn mo yung mag-catch. Hindi ako magaling dyan.
Mamalaglag yung aking ano.
Ito guys, ang dami kasi guys ng bunga, oh. Ayan, oh. Sana mamaya pag humangin, di naman magsilaglagan yung mga hilaw. Para meron pa rin kami makuha-kuha.
Ano si Rika? Rika, halika dito.
Ito guys, oh. Hmm. Ayan oh guys, ang dami na.
Be, sumayaw tayo ng ano, para hindi na sila.
<laughs>
Kailangan natin sumayaw, be. Halika rito, dali, samahan mo ko. Ronnie, Bagyong Ronnie. <laughs> Mati, mati. Mati, mati, ba? Be, sabihin ko pag
Maraming hinog guys, nandun sa pinakataas yung iba.
Ito, oh.
Tutulad nito, may nakita ko kanina nagsilaglagan na dito eh. Baka winalis na.
Ayun, oh. Baka kasi matanggal yung aking ano.
Ayan guys, oh. Ayan, tulad niyan. Sayang, sayang lang kung malalaglag silang lahat. <gasps> Ayan na guys, humahangin na. Oh. Oy, ne, magdahan-dahan ka, baka mamaya malaglag ka. Ayan, ne, oh, ayan, ne, oh. Ayan, oh, ayan. Yan. Huwag mong ilaglag. Uh, alright. Yan, kukunin namin guys kasi.
Sayang.
Ayan, oh, yung sinasabi ko. Nagsisilaglagan siya. Eh kasi dito, pababa. Kaya yung mga lalaglag, na, nalalaglag hanggang doon. Pumupunta doon sa baba. Pero marami nang nalaglag guys, sayang. Ito pa oh. Sh- Sharika. Butin mo. <laughs> Teka, may hawak akong camera. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayun oh. Ayan oh, ayun. <laughs> Ayan oh. Hinog na ba? Okay na yan. Ito din oh.
Uy, ang laki na, no.
Ayan. Teka, teka. Oh. Ayan.
Hindi ko kaya, be.
Mm.
Baka kasi malaglag yung aking pot.
<laughs> Sa amin kasi guys na mapipinsan, hindi uso ang magbra.
Gusto ko sana mag ano.
Eh sa kanya, yung nilalagay lang dito. Kaya sabi daw niya, baka malaglag daw yung kanyang pads.
Bes, pilas.
Malaglag ka ha.
Hi, Mama Pat.
Hi ma!
Mama Pat, para man lang may alam Ronnie, kailangan natin gumanon.
Say hi to my vlog, ma! Boss.
Diba?
Video mo kami ni Mama pa.
Hmm. <laughs> Chirin, chirin, chin. <laughs> Oh, okay na.
Kaya nga Mama Pat eh.
T-shirt mo, Johnny Lynn.
Teka lang, Bes.
Ay, dami ko na naman mga tina. Takot na takot ako lumabas ako. Tingnan mo nangyari, oh.
Parang may kagat, may kumagat.
Bes, mukhang ikaw lang yan, Bes.
Hindi ah. Hindi ako. Hoy! Diak! Chos. Ano?
Alalayan mo
Ayun, ipapasok na namin guys yung sasakyan kasi mamaya ay babagyo ng bonggang-bongga. Ah, ano pa? Yan. Yung dalawang sasakyan, ipasok din. Sige, atras! Ops! Tadong! Ayan na guys, oh, mahangin na. Sige. O, sige. Arnie, alis dyan! Ay. O, sige. Sige. Sige, atras. Atrasan mo. Wag ako. Sige, atras. Atras, atras, atras. Sige, atras. Okay na yan. O, sige pa, sige pa. Sige pa. O, pwede na yan. Masasara na ba yung gate? Alright.
Alright, alright.
Ayan guys, napasok na yung sasakyan. Ayan guys, medyo humahangin-hangin dito.
Hanap tayo ng bato.
Oh, pangkalsom ah. Kasi ano eh, madulas yung... So yun guys, ipapasok din yung isang sasakyan mamaya.
Siya naman, guys.
Tapos ito mamaya.
Guys.
Ayun, siya naman guys yung umakyat.
Akin na. Ako sasalo pag nalaglag yung pad mo.
So,
Ako nga kukuha, te. Saan? Takbo. <laughs>
sayang nung nalalaglag. Oh, ang daming nalalaglag. Hmm? Meron kaming tanim dito na ano, oregano. Tubo lang daw yan dyan eh.
Ha?
Yan, tubo lang yan dyan.
Parang wala na. Oh my God. Parang isa lang nakuha ko, Bes.
Ano yun?
Surahan. Te, meron ako nakikita.
Saan? You know. You know? Straight, straight, straight.
Ang dami oh. Ang, ang laki oh. Nandun sa pinakadulo.
Ah, saan?
Ayun. Basta.
Ako, kukuha. Huwag din eh. Huwag din eh.
Wala na.
Oh, Bet.
Wala na. Mga hilaw na yung iba.
Oh!
Walang hiya ka. Susugatan ka pa sa oras.
Ito na yung kinakatakutan ko.
Yung, yung pang pads niya sa nipple niya man, natanggal.
Yung pad ko nalaglag na, guys. Nakakahiya.
<laughs>
Bes, nakita mo. Bes, nakita mo nung kapatid ng ano ko. <laughs> Boyfriend ko, bes.
Oh, kumusta naman ang experience ng nalaglagan ng ano, nipple pad?
Ikat mo. Hindi maganda. Uy, guys, okay, may sikreto lang natin malaglag yung bes.
Ano yun natin?
Ito, papatay yung ulam.
Luto na yung ulam nyo. Kaya kakain na tayo.
So, ayan guys, yung bayabas.
Luto na. Uy, maligo. Nika, maligo ka na.
Pinagkakain na namin yung iba.
Maliligo na
Dami.
Ba bago mahulog sa
din ako.
Di man ako nabasa.
bagyo, pinagkukuha.
Ay, maligo ka, suntukin kita dyan.
Ano daw? Ligo na lang kami sa ulan.
Hindi daw siya nabasa. Oy, maligo ka na. Dali na.
Maligo na muna kayo. Tayo kakain tayo.
Dali na.